Good afternoon. So ngayon, may i-demo tayo ng model ng items ni Vertex. Itong VX-636 na aircon refrigerant. So ito, tama-tama, may sample tayong sasakyan dito ngayon. Okay. So to set up, on muna natin. Nasa likod yung on. Saka makikita mo, ito yung display niya. Yan, so nakalagay dyan, please check oil level. Tapos yung weight ng tank niya is around 5 kilograms, 5.2. So yan yung laman na freon sa tangke natin. Okay, so to proceed, ano lang, proceed natin, diba okay naman yan, may laman naman yan. So i-next lang natin, enter. Yan. So select tayo either automatic, manual, or system. So manual muna tayo para isa-isa natin yung process. So enter. Yan, so kung recovery ka, ibig sabihin, either lalagyan natin itong tangki dito, or kung may laman niyang tangki, kukunin natin yung existing na laman na refrigerant doon sa sasakyan. So sa recovery tayo. Dito tayo recovery. So pag tap mo ng recovery, enter, lalabas yan. So recovery. So connect high pressure, low pressure hose doon sa sasakyan natin. So i-connect natin to. So para malaman mo, hahanapin nyo muna kung saan yung connection. Sa ganitong sasakyan, andito yung H, ito yung high, tsaka andito yung low. Dito yung low. So tatanggalin natin yung mga caps niya. So kung medyo makalimutan mo kung saan yung mga connections niya, kung high and low, hindi naman sila magkakabaliktad kasi kung titignan mo, mas malaki yung caps ng high tsaka kaysa sa low. So, ito rin, oh. Mas malaki to, mas maganda sa high. Okay. So, i-connect natin. So, make sure na naka-off siya. Naka-off. Naka-off yan. Tsaka i-connect natin. Parang coupler lang eh. Quick connect. Okay. Off. Off. Okay. Tsaka natin i-on. Tapos niyan, yan. So, kailangan natin paandarin yung sasakyan.
Yan, so meron kami ditong temperature indicator. Malaman natin kung ano ba. Bali, naka-low lang to. Naka-low lang yan. Saka igitna natin yung sa ano niya. So malalaman natin ano yung existing na lamig niya, kumbaga na ibinibigay. So para ma-record lang natin, may enter. Yan. Sa ganyang setting, yan yung ano niya, buga niya kumbaga. 38, 37, 20. Yan. Maya, check natin maya. Okay, so start na to. Since nakakonect naman tayo lahat na, enter na tayo. So next niya steps is, ito yung capacity, yung laman ng tank natin. Yan. Para malaman natin yung required quantity, magbe-base tayo doon sa binibigay o gusto talagang paano ng customer. Bali, makikita mo yun dito. Malamig yan, nasa ibabaw ng hood, dito. Yan. So may sinasabi siya, yan. Refrigerant, 100 plus minus 50 grams. Ibig sabihin, pinakamaliit 50 grams, pinakamalaki 150 grams. So yan yung i-replenish natin doon. Yun din yung i-recover natin na quantity. So magre-recover tayo ng 150 lang. Set natin to ng 150. So since instruction naman siya is arrow left. So yan. Set lang natin ng 150.